Ngayong araw ay nagkaroon tayo ng free time kaya samahan nyo akong umikot sa aking ibinibida na hometown, ang Morong Rizal. Kulang ang isang maghapon para maikot ang lugar na ito pero titingnan natin kung hanggang saan tayo dadalhin ng oras. At syempre meron akong kasama, hindi lang ako mag-isa rito. Kilalanin natin siya at ano pang natin, tara na! Rito sa Morong, marami tayong lugar na pupuntahan nag e eh. Meron yata kasing puno rito malaki ah. Uh, so, oh, Ay, yeah. pala yan. Puste. Ayan, puno. Marami tayong lugar na papupunta rito sa Moro. Ayan. Uh, mula sa harap ng computer, tayo'y ay uh, lumabas. Ah, <laughs> Lilibuti natin ang Moro Rizal. Yes. Samahan yes. nyo kami ni Monja. Yeah. Yes. Yan ang aking, eh. <laughs> aking ba na si Monja. <laughs> Samahan true. nyo kami. Punta kami sa kung saan saan. Tapos lilibuti natin ang Moro. Pakita namin sa inyo yung uh, aming t-shirt. May couple shirt kami. Nape! Nape! Nape t-shirt. Baka gusto nyo ma-order. Baka gusto nyo ma-order. PM lang kayo. Uh, uh, pero, made to order yan. Made to order. Kaya yung matawag ro? Ikaw, ikaw nagtitinda eh. Ako pala. Ikaw, made to order. Uh, order. Yan. Okay. Okay, uh, <laughs> so, <laughs> yeah. okay, tapos hmm. samahan nyo kami. Medyo umaga na, may na. Pero uh, pupuntahan na. Hindi tayo sa Maurang. Tara! at inumpisahan na nga namin lumibot rito sa Morong ang una nating pupuntahan ay yung pinakamalapit rito sa Arco Papasok na tayo ng Morong Ito yung... ah! <laughs> Papasok na tayo ng Morong Ito yung sitio paglabas Makikita ang opinion ng Church of Christ na napakalaki At sa tapat nito ay ang sitio boutique na merong ginagawang kuryente <laughs> may natin kung anong meron dito sa sitio. Ang puno butig. kasi dito. kami puno. Uh. sa kasama ang palar ay hindi natin na i-video yung kahabaan ng Sitio of Butig kasi maraming truck na gumagawa ng kuryente yata. Di namin alam. Pero tingnan nyo naman kung gaano kaaliwalas at kapresko sa lugar na ito. Ngayon ay dederecho muna tayo sa barangay Bumbungan para puntahan ng ating pakay na isa pang lugar. Siguro sa susunod na yung sitio butig kapag clear na. At narito na nga tayo sa medyo tagong paraiso ang Uugong Park. Rito sa Morong, may park na nakatago. Kaya, kaya pinunta namin ang Uugong Park. Tara, pasokin natin. Uh, bawal. Sarado. Sarado <laughs> pala. Hindi kami makakapasok uh, sa Uugong Park. Pero itong Uugong Park, ano siya? Ah, uh, dating pagmamayari ng na artist na sila, Rafael Pacheco. Yon. Pero ngayon, binili na siya ng pambansang ano. Sino ba si Kumikinang ba siya? Mm. Ang isang ko may kay Glenda, kay Glenda na raw ito. Hindi ko alam kung secret yun. Mm. Pero really <laughs> yeah. i-reveal na rin namin. Uh, baka Spoiler yun. kami. Ha? Spoiler. Spoiler, yan. Yeah. Ah, ano na rin namin <laughs> kasi maganda yung loob nito. May mga sculpture, may swimming pool, may mga uh, paintings. Pero hindi namin alam kung anong ang gagawin rito. May ilog. Uh, may ilog. May bangin. Dito nagsimula yung myth na ano. Na? Yung myth, eh, uh, M-Y-T-H. na na... <laughs> na si ano si Pilipit. Ah, si Pilipit. Oo. Oh. Oh. Agarito raw yun si Pilipit. Oh. So, ah, ng mga uh, ano, naliligo sa ilog. Uh, yung mga kapag nag-swimming ka sa ilog ng gabi na, kaya hapon. <laughs> Kukunin ka raw ni Pilipit. Uli ah, si Pilipit. Ang pangit ka ba nandiyan nga mo? Ang lulo, <laughs> no? Uli, ang uh, pangit. Ayan, <laughs> yeah, doon yan ang uh, tayong oh. nakalinaan. oh, Ugong Park. Pacheco Art Foundation. Yo. Kung mapupunta kayo sa Morong, wala kayong pupuntahan dito. Uh, labas lang dito. Uh, <laughs> pero pag bukas na, pwede na uh, siguro. Pwede na. Sana maayos kasi napakagandang apuntahan. Ayan. Ayan. Pero, ayan. May lab. At pagkagaling nga namin sa Uugong Park, ay dumiretso na kami rito sa Morong Public Market dahil meron kaming gustong ipakilala sa inyo na pagkain. Siyempre, meron rin tayong mga nakapanayam na mga taga-Morong. Pero sa susunod na episode na yun, sana isamahan nyo pa rin kami. Kita-kits tayo sa susunod na episode. Salamat sa panunood.